Dito sa paparito. Pencil cut.
Akala ko tag two hundred fifty isang paresan. five hundred na pala.
Hindi.
<laughs> Mahal na pala ngayon, ano?
Ako na, ay, ang mahal naman ho ngayon ng tahi eh. Lahat yung mamahal na.
Oo. five hundred pala. Hindi ba tayo makakawa?
four ninety na lang. four ninety.
Kahit four eighty.
Ay, tinan mo nga rin.
Ay, ayan.
Pwede na kang four eighty sa kanya.
two hundred eh. Yun na, sige, yan mo yun na.
Sige yan.
Sige. Dito ka dito.
Pag isinukat ho ninyo, ang gawin nyo, ano, parehong botones sa inyong, parehong hook ay pa inyong iikot.
Ay. Huh?
Yan, medyo mahaba-haba ho yan.
Medyo mahaba. Ay, mas magaling yung mas mahaba-haba.
Yan. Oo.
No.
Walang grade six na eh.
Hmm? Malaki na <laughs> kasi din itong akin.
Yan.
Ah, sige, yan na.
Medyas po.
Titignan ko daw ang medyas. Yun na, okay ba sa iyo yung mahaba na lang? Okay. Oo, ma'am. Tatangkad ka din naman eh. Tatangkad. Ayan na. Ayan, kaway-kaway yun na. <laughs>
Pare po na eh.
Ah, ayan. four eighty plus.
Susukatin po.
Hindi na. Huwag na susukat.
Bali, five fifty po lang.
Ha?
five fifty. Ah, four eighty at seven, four five fifty.
Dalawahin ko na lang yan.
Alin ha?
Dalawa po ang ano.
Ang tan...
Medyas.
Ano?
Kasunod na lang yung, hindi kasi yung isang paresan eh. Kasunod na lang. Ayan. Ha? Huwag mo. <laughs> Dito muna.
Ka Jose, hindi agad ako nakatawag sa inyo.
Ayan.
Nalimutan ko ang lagay ako ng
Guys, good afternoon to all of you and another day, another vlog. And welcome back to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Ah, guys, ah, maniwala ba kayo sa kasabihan na mas mahal pa daw ang mga apo kaysa mga anak? Ayan guys, just comment kung agree ba kayo dyan. Okay. Ayun guys, papunta kami sa bayan ng aking apo. Bibili lang kami ng mga gamit niya. Ayan. Naku, Yuna, tangkad ka pa sa akin. Baby. Ha?
Ayan guys, pupunta kami sa bayan. Ang aking apo. Naku, Yuna, tangkad ka pa sa akin. Baby. Ha? Ayan guys, pupunta kami sa bayan. Ang aking apo. Ayan guys, bibili kami ng uniform ng apo ko. Dali, sama ka. Yun na. May uniform kayo sa bata? Ludlob. Ay, saan kaya makabili? Dali yun na, dali. Dali yun na. Dito pala. May uniform kayo sa Ludlod? Uniform ng Ludlod?
Ayos naman
Saan kayo tayo pwede makabili?
Ayos naman natin pag para gusto natin. Si ano, si...
Ludlod na, na uniform.
Mamaya na po. Wala na kang
Uniform ng Ludlod?
Ludlod Elementary po.
Oo, mayroon?
Pang kanino po, diyan po sa batang
Hanggang meron tayo.
Oo, yan.
yun.
Saglit lang po.
Sige. Ayan guys, bibili kami ng uniform ng apo ko.
Wait lang ate ha.
Ah, okay.
Ayos na.
Ay, okay lang din yun, ha?
Tama lang ho, oo. Bakit wari pagkari ate, ano, kasi
Ay, oo nga.
Maluang.
dala sila may babae. Oo.
Ah, yung ano, palda daw.
Blouse are.
Palda.
Palda daw.
Palda din.
Kasi wari hindi rin tatakin eh. Bakit rin pagka hanggang dinin na?
Ah, ganun ba? O, sige, okay.
Mm, kaya, kaya, kaya nga may ganyan eh, hindi nakatakin.
Hala, mas maganda sana talaga, mas malaki-laki. Magkano ito?
Te, magkano daw?
Ay, alin nga?
Ito.
Isang terno ho, isang terno.
Center na.
Ay, nasa ang terno?
O, isang terno, magkano?
five hundred.
Isa lang terno?
Oh, isang
Ay, akala ko dalawa na yan.
Ano talaga?
Akala ko <laughs> dalawa na.
Ate, ang patay ho niya. Pa, sa presyo pa lamang, patahi pa lamang.
<laughs> Ah, ganun. Yun na, i-ano mo yun na.
Anong size pala ni Yuna?
Suot mo muna. Ayan, sinusukat na ni Iya.
Yeah, tama-tama, tama. Tama-tama sa kanya, oh.
Ah, oo nga, no? Tamang-tama naman pala.
Tapos five hundred. Okay kayo. five hundred dito sa paparito. Pencil cut.
Akala ko tag two hundred fifty isang paresan. five hundred na ba?
Hindi.
<laughs> Mahal na pala ngayon, ano?
Ako na, ay, nga, mahal naman ho ngayon ang tahi eh. Lahat yung mamahal na.
Oo. five hundred pala. Hindi ka tayo makakawa.
four ninety na lang. four ninety.
Kahit four eighty.
Ay, tingnan mo nga, are.
Ay, iyan.
Pwede na kang four eighty sa kanya. Sige yan.
Yun na, sige, yan mo yun na. Sige. Dito ka dito.
Pag isinukat ho ninyo, ang gawin nyo, ano, la- parehong botones sa inyong, i- parehong hukay pa inyong iikot.
Ay. Hmm?
Yan, medyo mahaba-haba ho yan.
Medyo mahaba. Ay, mas magaling yung mas mahaba-haba.
Yan. Oo.
Hmm.
Walang grade six na eh.
Hmm. Malaki na kasi din itong akin.
Yan.
Ah, sige, yan na.
Medyas po.
Titignan ko daw ang medyas. Yun na, okay ba sa iyo yung mahaba na lang? Okay. Oo, ma'am. Tatangkad ka din naman eh. Tatangkad. Ayan na. Ayan, kaway-kaway yun na. <laughs>
Pare po na yan.
Ah, ayan. four eighty plus.
Susukatin po.
Hindi na.
Bali, five fifty po lang.
Ha?
five fifty. Ah, four eighty at seven, four five fifty.
Dalawahin ko na lang yan.
Alin ha?
Dalawa po ang
Ang tar...
Medyas.
Ano? Mm.
Kasunod na lang yung, hindi kasi yung isang paresan eh. Kasunod na lang. Ayan. Ha? Huwag mo. <laughs> Dito muna.
Ka Jose, hindi agad ako nakatawag sa inyo at nalimutan ko ang lagay ako ng
Ayan.
Mas gusto mo yung bunso?
Ayan guys, binilhan ko ng sapatos ang apo ko. Ayan, nagsusukat.
Ano? Yari na lang.
Ah, maliit.
Oh, yan na lang.
Magkano kaya yan?
Gana rin po ate. four twenty ate.
Na, yun na. Parang hindi ako kampante nung isa. Parang mabilis maano yun.
Yung sintas niya.
Yan, kahit magtakbo, hindi yan maano agad.
Oo. Kasi may tali.
Mm-mm.
Hindi mahuhubad. Hindi mahuhubo.
Okay ba yun, ah?
Kasi ito, pag natakbo, walang tali.
Ay, oo.
Mahuhubo. Yan lang.
Mm. Okay na yun, ah. O, sige, yan na lang.
Kami ng...
Eto, tita.
Ah, sige. Ay, hawak, hawak.
Thank you po.
Sige. Eh, ano mo? Parang bibili tayo ng mga notebook na naman. Dagdag natin sa ano mo, mga notebook. Eh, hanap na naman tayo ng bag. Bag pang school. Yung ano lang, kahit mga... Ay, saan ka tayo bibili ng bag? Ah, dito. Dali yun na.
Sabi mama, kaya siguro yan ay ayaw pumasok ay maglalakad. Sabi niya kagabi, maglalakad na naman daw tayo layo-layo.
Ayan, dito tayo. Pili kayo na. Ano kang bag mo? Bag.
Para kanino ba sa iba?
Bilhan ko na naman siya ng bag. Pili kayo na. Alin ka dito yun na.
Gusto mo itong ganito, may print eh.
Ayan. Yun na lang, ha?
Kasi ang ganito, eh, mas matibay pa kaysa mga ganito.
Ito.
Opo, nalalaban siya, inay. Ako, kasi hindi pa.
Ay, ikaw, ikaw yun na. Sige, pili, pili kayo na.
Gusto mo naman, aring may pink na ito.
Um, oh, sige, yan na yun na. Um, oh, sige, yan na yun na. Ayan guys, kapag na ng mga uniform.
two, three, five.
Ano lang, mga notebook na lang yun na. Dagdagan natin yung bumili. Bumili kasi, bumili. Ayan. Yun na. Ayan guys, hanap na naman kami ng baunan ni Yuna. Saan ka dito, Yuna? Wala man. Ha? Wala dyan. Tayo, doon tayo sa taas.
May nahanap po ba kayo dito?
Ha?
May nahanap po kayo dito?
Tayo doon siguro.
Pagkagayan, huwag niyong itatago.
Nasa itaas ang mga Tupperware? Tupperware ba? Baunan? Baunan, oo. Dali yun.
Kasi second floor to.
Oh, akyat si Yuna, second floor. Oh, si Yuna.
Second floor.
Ha? Ito na. Ito na. Tupperware, dali, dito tayo. Ayun, dami. Dali. Ayan, yun na. Hanap tayo na. Sige, hanap pa. Guys, ang, ang kasabihan, mas mahal daw ang apo kaysa anak. Siguro guys, ah, pa- para sa akin, pareho lang naman.
Kaya lang ang kaibahan guys, pag, pag nariyan daw ang apo, pag kasama daw natin ang mga apo natin, lalo na bata pa, yan daw ay nag, ah, talagang nagbigay saya yan sa atin, di ba? At saka ang kasabihan, tayo ay babata din. Siguro naman gawa ng pag may mga bata sa ating bahay, masaya tayo. Di ba? Maingay ang mga bata. So masaya. Masaya ang bahay. Ah, yan guys. Ay, naku, sandali. Sandali yun. Guys, nung wala pa ang apo ko dito sa amin, parang sobrang lung-, nalulungkot kami ba, para bang siyang kulang. Ano? Kasi ang anak ko naman ay dalawa lang. Ngayon nga, narito na ang aking apo, ayan, si Yuna. <laughs> Ang saya namin. Kaya guys, talagang maniwala ko na, ano, lagi tayong masaya pag may apo tayong kasama at saka, ayun na, ayun na nga guys, parang ang isip ko naman, yung pagmamahal sa anak at saka apo. Ang sa akin naman siguro, yun na nga, mas mahal siguro ako kasi sa kadahilanan naman siguro guys, maliit na sila. Maliit pa sila, hindi katulad sa anak natin, eh, eh malaki na sila eh. Kaya, kaya, yan ang dahilan na mas mahal natin ang ating mga apo kaysa mga anak natin. Di ba guys? Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog.